Time check! six fourteen A M mga buddy. Waze at Google Maps. Dalawang navigation app na libre, pwede mong i-download, na kadalasan ginagamit natin mga motorista, lalo kapag hindi tayo familiar sa mga lugar. Pero bakit nga ba nagkakaroon ng problema yung ibang motorista na naliligaw, lalo na yung mga below four hundred c c na motor na napupunta sa expressway? Alam ko merong settings dyan na kailangan mong, uh, palitan para maiwasan ang expressway. Yan ay yung avoid toll gate, para ikaw ay hindi padaanin ng application papasok ng expressway or toll gate. Kasi mga buddy, napakalaking problema niyan, lalo na sa mga baguhan na ikaw ay four hundred c c, mapupunta ka sa loob ng expressway nang hindi mo namamalayan. Ang alam ko, malaki ang multa dyan kapag below four hundred c c ang iyong motor at pumasok ka sa expressway. Siyempre, hindi naman tayo katulad ng iba na matagal na sa pagmamaneho, na halos kabisado ng buong Metro Manila. Pero kung mababasa natin or kung bibilangin natin ang reklamo ng dalawang libreng navigation app na to, mas maraming reklamo ang Waze. Dahil eto daw si Waze, eh saan-saan pinapadaan. Lalo na yung mga dead end ba yun? Yung mga kalsada na sobrang liblib na di mo akalain na meron palang kalsada doon sa loob. Kasi hindi tulad dati, para makapunta ka sa isang lugar na hindi mo kabisado, tamang tanong-tanong sa mga lokal, yun naman yung pinaka-safe eh, tsaka na paraan para malaman mo yung tamang daan o tamang direksyon ng iyong pupuntahan. Pero ano nga ba ang mas accurate na navigation app sa dalawa? Ang Waze o Google Maps? Ako kasi una kong ginamit na navigation app yung Waze nung nagmamaneho ako ng four wheels. Mas madali kasing sundan yung Waze kung ikukumpara sa Google Maps. Pero sabi nga nila, mas accurate naman yung direction na binibigay ng Google Maps. Pero kasi kung bago ka kay Google Maps, pag nakita mo yung interface niya, kung ano itsura, medyo maninibago ka, medyo maliit, wala masyadong animation, kaya halos karamihan Waze ang ginagamit. Yung iba nga sinasabi, yung data o yung ginagamit ni Waze eh galing lang din daw kay Google Maps.
Eh, di naman natin sigurado kung totoo ba yun, kung napatunayan ba talaga. Pero sa kabila ng mga negatibong sinasabi nila sa dalawang navigation app na to, siguro pasalamat na rin tayo dahil meron ganitong klase na application na pwede mong i-download ng libre, na wala kang kailangan bayaran. Kasi ang importante, merong kahit papaano, eh, masasandalan kung sakaling wala kang kasama or wala kang mapagtanungan sa isang lugar. Siguro kailangan na lang natin tandaan yung mga impormasyon na kailangan nating malaman sa paggamit ng mga navigation app, katulad nung para makaiwas sa expressway or para maiwasan na ikaw ay padaanin ng navigation app sa loob ng expressway na ikaw naman ay gumagamit ng below four hundred c c na motor. Kasi sa tulong ng social media, marami namang nagbibigay ng ano dyan, ng impormasyon, ng mga tips, mga advice sa mga application. Kaya huwag tayong matakot na sumubok ng mga bagong application, lalo na sa paglalakbay, kasi malaking tulong siya. Kaya kung ikaw ang tatanungin, buddy, safe ba gumamit ng Waze or Google Maps sa paglalakbay? Para sa tingin ko, para sa personal na opinion, oo, gagamit at gagamit pa rin ako nito. Kaya hanggang dito muna ang video natin, mga buddy. Salamat sa patuloy na suporta sa ating page. And I will see you on the next one. Bye-bye.